Paulo Avelino, umaksyon na sa mga ikinakalat ni Janine. Ganti ng inapi, ito ang hinihintay ng lahat. Ang magsalita ang aktor sa mga akusa ni Jay. Hindi papayag na maging problema ito para masira sila ni Kim Chiu. Mas mahalaga kay Paulo na maging okay sila ng aktres kaysa magpaliwanag o pumatol sa mga bashers. Kilala natin iyan bilang loyal at maalaga sa kanyang partner. Kaya sa mga gustong manira dyan, hindi sila magtatagumpay. Ito nga ang ilang komento. Hirap kasi mapantayan ni Jay ang sweetness overload ng KimPau. Biruin mo, kahit wala silang gawin, palaging top trending sa public. Kahit na hindi sila magkasama, basta nakita natin sila namamayagpag. Lalo na tuwing may workout moment sila at jogging. Iba yung chemistry at kilig sa taong bayan. Wala kasing halong trabaho iyon. Samantala, kapag si Janine naman at Jericho, kailangan pa gumawa ng kung ano-anong eksena para mapansin. Iba kapag hindi pilit na love story. Nakiklik sa taong bayan. Ayon pa sa isang komento. Ayan, akala siguro ng mga haters at ni Jay, hindi lalaban si Paulo. Minsan lang ma-inlove yan, huwag kinakalaban. Iba kapag introvert ang nagalit, hindi mo magugustuhan. Mabait kung mabait, pero kapag hindi mo nirespeto, aba, matakot ka na. Anong sa inyo rito sa new update?